Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas dose. Ramdam na ang epekto ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa illegal online gambling sa bansa. Batay sa report ng analytic firms na Gogolook at Whoscall, bumagsak ng ninety-three percent ang illegal online gambling mula second hanggang third quarter ng taon. Ayon kay Undersecretary Renato Paraiso, Acting Executive Director ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, bunga ito ng pinagsanib na puwersa ng private partners, mga mambabatas, government agencies at ng mga otoridad. Dahil dito, mas mabilis sa munang natutukoy at nabablock ang mga illegal gambling sites. Habang marami ring foreign investors ang umatras at takot ng mamuhunan bunsod ng mahigpit na regulasyon sa bansa. Partikular na kinilala ng opisyal ang kontribusyon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, Philippine Charity Sweepstakes Office, Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, National Bureau of Investigation at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Ayon sa Gogolook, bihira na rin silang makatanggap ng tawag o reklamo tungkol sa online gambling habang nananatili ang pagkilos ng C I C C sa kahalintulad na cybercrimes. Umaasa ang ahensya na magpapatuloy ang pagpapatupad ng mga hakbang at pinalakas sa ugnayan sa laban sa tinaguriang modernong bisyo na sumisira sa buhay ng maraming Pilipino. Samantala, planong magtayo ng Training Center for Digital Forensics sa Camp John Hay, katuwang ang mga eksperto sa digital security. Layunin ng pasilidad na bumuo ng training modules at magsanay ng karagdagang analysts mula sa P N P A C G, N B I Cybercrime Group at D O J Office of Cybercrime para sa mas epektibong pagsuri ng mga digital artifacts. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas dos ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.